Sinimula ng palabas, ang musiko ay humudyat, ang negrita ay umindak, ang negrito ay lumibad. Tuwa't ganda ng palabas, lalo pa man ding tumingkad, nang ihinto ang paglibad at dula na ang ihayag. Nagharap ang mga ita, mayabang ang kilos nila, at sa madlang nakamata, parang nagmamalaki pa.
Gunitain mo, Don Juan, ang lahat ng kahirapan ni Doña Maria mong hirang nang dahil sa'yo lamang. Kung limot mo na ang talagat, sa gunita ay wala na. Yaring hawak kong suplina ang magpapaalala.
Ang negrito'y binigwasan ng matindi sa katawan, datapwat ang nasaktay, ang prinsipeng si Don Juan. Negrita rin ang nagbukas ng salita sa kausap.
Sasariwain kong lahat kung limot mo na sa hagap. Ikaw yaong inutusan ni Haring Salermong mahal. Hulihin sa karagatan ang negritong pinawalan.
Ang negrito ay sumagot.
Wala akong natatalos. Ninang tinibag na bundok, ninang dagat na inaro.
Sa gayo'y muling pinalo itong negritong palalo. Si Don Juan nakaupo, sa sakit ay napatayo.
Kung limot mo'y sariwa pa, sa akin nga ang alaala, ang hiniling ng monarkang ang gumaway ang prinsesa. Nang kayo'y makaalis na at habulin ng monarka, sino nga ang unang-unang sa kamatay ay sumugba? Pagkat ika'y minamahal ng prinsesa ang itinanan, nang kayo nga'y aabutan, ama niya'y kinalaban. Alam mong lahat na iyan?
Wala akong nalalaman.
Negrito'y binalatayat ang prinsipe ang nasaktan.
Ang simula ng Negrita.
Naputol kong pagbabadya. Ngayon turugtungan ko na. Don Juan, makinig sana. Ang totoo'y makinig ka ng iyong maalaala. Sa galit ng kanyang amay, isinumpa ang prinsesa.